Motor tricycle taxi driver po ang kinagigiliwan ng netizens dahil nga po sa kanyang pure energy at mula sa pusong pagbabahagi ng Bible verses sa kanyang mga pasahero. At aliw din naman ang kanyang mga pasahero dahil maliban sa iwas boredom sa biyahe, may mga kabuluhan pa ang kanilang ginagawa. Ito, panoorin at pakinggan natin.
John three sixteen, ma'am, narinig niyo na po? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that whoever believes in Him shall not perish but will have eternal life. Narinig na yun. Thank you, ma'am. At least alam mo na totoo.
Ah, yan po ay si Kuya Manuel Lonto Junior at makakasalo po natin siya ngayong gabi via Zoom. Hi Kuya Manuel, magandang gabi po. Si Tyang Amy po ito. Kasama natin si Daddy Johnson.
Good eve- ah, good evening, Kuya Manuel.
Ay, good evening, good evening. Narinig ako.
Good evening po. Welcome sa Kasalo.
Opo.
God bless you, Kuya Manuel.
God bless
Ay,
<laughs>
you.
thank you po, thank you, thank you. Thank you for inviting me.
<laughs> Oy, thank you din po sa inyong oras. Eh, tapos na po ba kayo sa duty?
Ah,
Wala bang biyahe?
ah, di ako bumiyahe ngayon kasi pinaghandaan ko talaga to, Tyang Amy.
Oy, wow!
Grabe na ito.
Oh, kaya naman.
Thank you naman, Kuya Manuel.
Oo.
Ay, talaga.
Oo, dapat medyo fresh ako sa itsura ko dito sa...
Oh, <laughs> iba rin.
<laughs> Fresh na fresh.
Ah, medyo, medyo lang, medyo.
Oo, fresh na fresh, ah.
Ah, oo, kasi siyempre, baka Tyang Amy yan, opo.
May beauty rest pa, ah.
Oo, nag-beauty rest ka. Gaano katagal ka na bang ano, ah, motorcycle taxi ah, driver?
Ah, yes. Actually, tumigil lang ako pero nag-start ulit ako nung May twenty twenty-three.
At twenty twenty-three, oo.
Yes.
So ito na talaga ang trabaho mo noon pa man?
Oo. Hindi. Da, before ako mag-angkas, parang may usapan kami ni Lord na kung mag-aangkas ka, i-share mo ko. <laughs> I-share mo ako sa lahat. Pero yung previous work ko is sa construction. Yung mga tao rin doon na mga construction workers, ah, lagi natin silang nasesharean, lagi rin may accountability din kami.
Oo. Mm. Oo.
Parang gano'n.
Oo. Tapos ikaw ngayon ay content creator na rin at tuwang-tuwa ang mga netizens kasi kailan mo sinimulan gawin itong ganitong klaseng content na nag-share ka sa kanila dun sa mga nagiging pasahero mo ng ah, Bible verses?
January lang po, Tyang Amy. Di bali, ang nagtulak lang din sa akin nito is isang pasahero na na-amaze.
Oo.
Tapos yung pasahero na yon is hindi mo akalain na sa kanya pa manggagaling yon dahil sa mga ginagawa niya. Ayoko na lang sabihin kung, ayoko na lang mag-talk kung ano yung ginagawa niya. <laughs> Pero siya pa yung nag-share sa akin, siya pa yung nagpilit sa akin na, Sir, i-vlog mo yan kasi yung mga vlogger sa Facebook, kung ano-ano na lang, yan napaka-unique.
Oo. Oo. Oo.
Dapat makita ng ano yan, ng Facebook, ng internet, sabi niya. So yun, ah, pinag-pray natin, Ah, naibigay naman yung camera and everything, yung mga yung setup natin para ma- makapag-vlog nga ng ganung bagay.
Oo. Oo, babae ba to o lalaki yung nagsabi sa'yo?
Lalaki po, lalaki na hindi mo talaga lubos akalain na siya pa yung magsasabi.
Ah, lalaki.
<laughs> Siya pa yung magsasabi nun.
So out of nowhere, siya lang ang nagsabi sa'yo na mag-set up ka, ganyan, ng camera, tapos mic.
Yes.
Medyo may kamahalan din yun, ha?
Yes.
Ano bang tawag doon? Yung, yung commu, parang ganun.
Medyo. GoPro, tapos yung intercom, oh, tapos yung, siyempre, extra battery pa, tapos yung I C C.
Ah, go, oh, okay. Oo, yes.
Marami, maraming kailangan. Pero pinag-pray ko lang, binigay naman ni Lord.
Mm-mm.
<laughs>
Ay, ang galing naman. So, i- hindi ka ba, syempre, nagug- nagugulat yung mga pasahero mo na ba't may microphone yung helmet na pinapagamit mo sa kanila?
Ayun na nga, tsaka kami, doon na yung start ng conversation. Kunyari, pagkasuot ng helmet, ay may mic, ang galing.
Oo.
Opo, nagsishare po kasi ako ng Bible verse. Tapos yun na, dire-diretso na.
Oo.
Wala na silang kawala. Partner na sila ni God.
Ah.
Makakarinig, makakarinig sila ng salita ng Diyos. <laughs>
Oh, so parang ano, may daily bread araw-araw, parang ganon.
Oo nga.
Tsaka, sa, ano, sa lahat ng nasakay ko, lahat sila first time na may ganito pala.
Ganon yung experience, oo.
Okey.
Ah, may, na may ganun pala, may ganito pala sa angkas na nagsishare ng Bible verse.
Oo nga.
Sabi niya, ay opo, meron, hindi lang sa bahay-bahay, meron na rin po sa angkas.
Oh, ang
Sabi
Oo nga. Ay,
galing.
ko, tawa sila.
Kuya Manuel, matanong lang, bakit maalam ka sa Bible verses?
<laughs> Yes po. Po, sorry, sorry.
Bakit marunong ka sa mga Bible verses? Anong pinaghugutan ba ni Kuya Manuel? Bakit, ah, ang daing alam sa gano'n?
Ah, may isang kay dati kong manager inintroduce sa akin yung C C F, nga, yung church ko ngayon.
Ah, oo.
Tapos hanggang sa nauhaw na ako sa salita ng Diyos, hanggang sa binasa ko na siya daily.
Mm.
And um, actually, tamad nga ako magbasa eh. Pero sa awa na lang din ng Diyos, sa grace ni God, talagang, ayun, binago niya ako.
Oo.
Ang daming sobrang positive. Di ako iyak. <laughs> Tapos ang daming sobrang blessing na binigay ni God.
<laughs> Oo.
Hanggang sa ito na ako, ah, sinishare ko na siya. Kasi maganda yung naging resulta sa akin, i-share natin sa lahat ng tao na kakilala natin, sa circle, circle of influence natin.
Mm. Oo. So sa araw-araw, yung mga pasahero mo, kamusta yung reaksyon nila kapag ka, ah, nagsha-share ka sa kanila ng Bible verse, lalo na yung John three sixteen, oh.
Yes po. Ayun ang isa pang nakakatuwa sa amin, talagang nakaka-encourage kasi lahat ng bumababa walang nakasimangot. Lahat sila nakangiti. Yung ngiting legit, yung genuine na joy, kahit
Oo.
Mm.
sa sandali man lang na yon is naramdaman nila. Gawa ng lahat tayo is inibig ng Diyos. Yun nga, sa pamamagitan nga ng pag-alay ng kanyang bugtong na anak na si Jesus Christ. Lahat tayo naligtas.
Oo. Mm. So talagang lahat sila yung napapangiti pagbaba, ano, tapos nagte-thank you talaga sa'yo. May, may extra, may, may, oo, di may extra tip, Kuya
Nakangiti talaga. Ah, doon din nakaka... Na, na, po?
May tip ba?
Manuel. <laughs>
Ay, oo, opo. <laughs> Medyo, marami.
Yun yung extra blessing.
Min- minsan, Yes, pero inuuna ko sila, tsaka sabi ko, hindi po ako mag, magbibigay ng sobre. Sabi ko, natatawa na, natatawa na lang sila.
Oo, oo.
<laughs>
Mm.
Ah.
Tsaka siguro maganda rin yan 'no, kasi parang safety mo na rin habang nakaangkas ka sa kanya, kay Kuya Manuel, 'di ba? Yung parang nagdadasal sila sa biyahe, na ilayo sa
Oo. Yes, oo.
Yes, na. Yeah.
aksidente, mga gano'n.
Oo. Pero syempre, Kuya Manuel, habang nagbibigay ka ng Bible verse, dapat hindi ka sumisingit-singit kung saan-saan.
Nasa Bible din. Mm. Oh.
Oo, ingat.
<laughs>
Ay, guilty ako doon, tsaka sumisingat ako.
Ayan. Nako, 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 nako.
<laughs> Guilty ako doon.
Oo, basta mag-iingat Kuya Manuel, ha.
<laughs> Basta mag-iingat, Kuya Manuel.
Opo, ingat naman po.
Hmm.
Oo.
Gusto-gusto ko yung mga traffic light, ay mga oh, traffic light. Kasi yun nga, mas nakakapag-share, nakakapag-usap.
Oo nga.
Oo. Diba? Ang ganda naman.
'Pag naka habang nakahinto sinasamantala yung oras 'no?
Oo.
Yes, yun po yung aming usap.
So, oo. Dahil dito sa pag-share mo ng mga Bible verse, meron ka na ba talagang masasabi mo na naging kaibigan or parang talagang yung naging, ano bang tawag doon? Yung parang naging bonding ninyo, naging close kayo?
Mm.
Ah, napasahero po?
Oo.
Oh, siyempre, pasahero. <laughs> Um, may,
<laughs>
Sabagay iba iba-iba kasi pasahero siguro 'no, eh, 'no?
may ano na po, may pumun-, wala, wala pa, pero wala pa, pero na, na, na ano, nag-attend sila ng church, nagpunta sila ng church.
Oo. Ah, or meron naman bang may pagkakataon na merong isang pasahero na nagsabi sa'yo na, ah, bad trip ako ngayong araw na to, ayoko makarinig ng ganyan. May ganon?
Meron, pero mga five percent lang naman tsaka kami.
Ah, meron din.
five percent lang.
Oo, oo, oo.
Mga ganun. Pero once na sinabi nila na gano'n, na ayaw nila, na wag na po, ah, uh, nire-respect natin yung
Ayan.
Oo.
gusto nila. May mga gano'n, eh, gusto nila tahimik lang.
Mm.
Oo, oo.
So, ayun, hindi na talaga ako magsasalita nun all throughout.
Oo, oo.
<laughs>
Pero ano yung nararamdaman mo kapag ka, yung na, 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 na-share mo sa kanila yung mga ganong Bible verse sa kada biyahe mo sa araw-araw?
Sobrang sobrang saya tsaka kami, kaya hindi nakakapagod.
Mm.
Nawawala yung pagod mo kasi para sa Panginoon yung ginagawa mo eh.
Oo.
Alam mo yun, yung naliligtas natin sila, nare-remind or naliligtas natin sila.
Oo.
Kasi, di ba, parang kung may nakita kang nalulunod at alam mo may salbabida ka, ba't hindi mo bigay yung salbabida na meron ka?
Oo.
Which is, kung i- kung i-connect natin doon, alam natin yung kaligtasan na ino-offer ng Panginoon, bakit hindi natin ikalat si Jesus Christ na siyang nagligtas sa atin?
Mm. Mm.
I-share natin, isiwalat natin yung salvation.
Mm.
Yun po.
At ngayon nga, yung mga content mo, puro ganun ang mga ginagawa mo. Ano ba yung YouTube channel mo?
Ganyan din po, KuyaMan T V din po.
Ano pangalan?
Pati sa TikTok, KuyaMan T V.
KuyaMan T V. Ah, so, oo.
T V, opo. Kuya Man Space T V, opo.
Ayun, so dun din uh, yung mga vlogs mo din, tungkol saan naman?
Ganun din.
Ah, ganun din.
<laughs> Puro, puro sharing lang din ng, more on sharing ng gospel, puro ganun talaga.
Oo. Oo, oo. Naku, eh.
Tsaka yung kulitan ng pasahero. <laughs> Mga makukulit minsan yung pasahero eh.
Oo, yung mga pampa-good vibes. Oo, basta daw huwag kang masyadong magpapasingit-singit sa kaliwa't kanan, ha?
Hmm.
Oo.
<laughs>
Sige po, sige po. <laughs> Huwag
Oo.
Si Kuya, Kuya Manuel ba ay pamilyado na?
masyado po. Yes.
Oo.
Meron po, meron na pong tatlong anak at meron akong isang asawa. Kami po ay kasal.
Anong sabi naman ni Missus dun sa ganong diskarte mo ng pagbiyahe?
Oo, sa content mo na gano'n, sa vlog.
Ah, supportive naman siya. Siya nga rin yung bumili ng intercom ko eh.
Mm.
Kasi nai, dati nahihirapan ako. Wala pa akong intercom.
Oo.
Di, di, parang nag, pag nag-share ako, lumilingon pa ako sa paserong gano'n. Ano kuya?
Oh, medyo delikado yun.
Ano? Ano?
Oo, mahirap.
Parang gano'n dati.
Oo.
Opo. Pero sinuportahan niya ako.
Mahirap magbag...
Sabi ko, mag-vlog ako. La, kailangan ko ng intercom, kailangan ko ng ganyan.
Mm, mm.
Ah, pumayag naman siya. Pinag-usapan namin.
Oo. Mensahe mo, Kuya Manuel, doon sa mga gusto ring maging, mag, ah, maging ah, content creator na kagaya mo.
Naku po. Ah, siguro kung gagamitin natin yung technology natin ngayon, yung ibinigay ng Panginoon sa atin ngayon, gamitin natin para makabalik lahat ng mga naligaw na tupa nga, which is tayo yon.
Yeah. Mm.
Ibalik natin lahat yun kay God kasi si, kay God naman talaga tayo galing lahat.
Mm.
Siya din yung nagligtas sa atin. So kung gagawa tayo ng content, siguro yun is makakapulutan ng aral, yung malaman, tsaka yung hindi lang, pwede naman gumawa ng komedya or pwede ka naman magpasaya ng tao na ang content mo is si God. Kaya naman yun.
Ay, good job.
Pag-pray lang natin.
God bless you, Kuya Manuel, ha? Kailangan na natin tawagan yung presidente ng kumpanya nila.
Opo.
Kasi nung isang beses,
Alaka.
O baka nanonood nga?
oo eh. Kasi nung isang beses, ang kausap natin yung estudyante nila na
Si George.
Oo.
nag-test pa bago nag, ano, or pagkatapos bumiyahe, nag-test.
Oo, oo. Oo.
Ito naman, nag-share ng Bible verse.
Mm.
Good job din, di ba?
Sana naman, ganon.
Baka naman makausap. Ba, tawagan nga yung presidente ninyo. Ano ba ang pangalan nun? Si Sir...
Si Sir George Royeca.
Oh, si, oh, si Sir George.
Royeca.
Hmm, Sir George.
Oh, matawagan nga yan si Sir George.
Sir George!
Yari.
<laughs> Akala mo naman, akala mo naman ka-close mo?
<laughs> Ah, nasa linya namin si Manuel eh.
<laughs>
Oo, oo.
Alaka, kinanawagan na nga.
Kumaka, hello ka dyan eh.
Ayun na, yari.
Hindi, akala lang, akala mo naman
<laughs>
Wala, wala. Wrong number.
kakilala niya. Wrong number pala.
George Clooney.
Ah, wrong number.
<laughs>
Di naman niya kilala, Kuya Manuel. Oh, un- unwell siya ngayon.
Ay, hindi.
<laughs> Ay, thank you, Kuya Manuel.
Ano eh.
Ha? God bless you. Patuloy mo yung, yung ginagawa mo. Nako.
Yes.
At uh, kami natutuwa sa content mo, ha.
Mm.
Salamat. God bless you.
Salamat po, salamat. Thank
Ingat.
Ayan talaga.
you.
Pwede na ikaw magpahinga at napaka-pogi mo ngayon, talagang pinaghandaan niya yung guesting niya sa atin.
Oy, grabe naman yan, Ami.
<laughs>
<laughs> Hindi ka na bibiyahe niyan ha. Bukas na.
Thank you, thank you.
Ay, bukas na ang biyahe.
Bukas na biyahe.
Magpahinga ka na.
Ayun na, ayun na. Bukas na po.
Family time muna.
Bukas na. Bukas.
Yan po si Kuya Manuel Lonto Junior ang ating uh, motorcycle taxi rider and vlogger, si KuyaMan T V.